So, alright mga Lods, uh, nandito pala tayo doon sa Sitio Sambag.
Alam ko kuha na ko.
Yung video, balik na.
Kasama ko si Bro Tata, ano? Bro Tata. Uh, page niya po. Uh, meron po siyang tinutulungan dito na uh, P W D. So, puntahan natin, mag ano lang po tayo, behind the scenes po mga idol.
Ano ko ng ratis para
Sige, let's go.
Ganyan po uh, sa hirap ang trabaho ni Kuya. So, kailangan pala, kailangan talagang i, ano yung lupa kaya.
oh, pag ano para ano dito, maano mabutang ako dito.
Sina? Dito lang po sila. Oh.
Yung ano pang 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 ano pang hmm,
Saya. Saya.
birahan niyo.
Mga bata ang kasama mo kuya.
Oh.
Kaya lang, kaya lang, wala bang pasok sila, wala sila yung klase ron.
Wala pa.
Module gyapon, no?
Hmm.
Kainit kayo.
Di atas.
Ay sa sa pinsa.
Oh. Oh.
Pero lalim na kayo. Gamit na ani.
Ah, basta lahom na kuya, magamit na kanang
Kuya,
Oh, dahil
kanang
uy, igo naman naglalaro.
magdala, kuan man kayo, bugtaw naman kayo.
mm.
Di naman na, taas naman kayong paggabay, di naman kayo.
Mm.
Di naman kayo makaya ba?
Mm. Mm.
Pero padungong ni lalom.
So, mga unsay gilab mo na na kuya?
Pag ano lang
Dra.
Dry ko kaya.
Mana na kuya,
Asa?
kani.
lapas na kuya.
Aka na?
Hmm.
Kuya, lapas naman na.
Mm.
Ano? Ano po?
Mm. Wala.
Hmm. Yung ano.
Mm.
Yun. Kuha kuha na.
Mm.
So, ang pag-ana na lang. Hmm.
Yung uh, kunti na lang kulang, no?
Oh, um, hmm, mau naman.
Para ma ano po, uh, malibil. Mm. Yan, napakahirap ang trabaho ni kuya. Basta ano lang, marangal lang, makabili ng bigas. Kaysa ano daw, sabi niya kanina, kaysa mangawat, ang nakaw. Sobrang hanga po ako kay kuya.
Tara.
Dahil nagawa niya itong trabaho sa kabila ng kanyang kapansanan.
Tayo makababa yan dahil medyo malalim.
Yung hirap pag ano, pag walang ana, pag ana, labog dito, hirap tayo.
Mm. Mm.
Dahil mataas na. Kung wala, kung wala ni dito, hirap pag hirap pag ano sa lapok.
Sa lupa, no?
Sa
Mm. Mahirap itapon kasi medyo malalim na.
uh, itapon. Yung malalim naman.
Mm. So, mas mabuting i ilagay sa balde.
Y- yung ano, mayroong pwede ba? Hmm.
Tapos hihilain lang taas, no?
Magpalipay po ako sa ano, sa mga bata. Kahit baon.
Ah, bigyan, bigyan rin ninyo ang mga bata kasi tumulong sa inyo.
Yung, ah, ako yung magbigay sa kanila dahil sila ang nagbigay sa akin yung, yung napagawa man dito ng ano.
Mm. So, mga pamangkin mo lang sila, kaya?
Apo ni sa ano, sa magulang ko po.
Ah,
Anak anak sa uh, anak niya.
ah, lugar, ah, apo rin ninyo sa kapatid. <laughs>
Oh, anak man ni sa anak ni Manang.
Pamangkin. Ah,
Pag umangkon.
Pamangkin, pamangkin.
pamangkin.
Hmm, kato ring anak ni Manang.
Mm.
Pag umangkon doon ako pod.
Mm. Okay na na, dia.
Okay.
Kaka na.
Na, salamat ulit po.
Ah, dire lang.
Salamat.
Ilang dala lang.
Taas man. Ay.
Mm.
Yung ina ko, nagtrabaho po niya, hindi na ano niya makaya dahil sa marami kaming kapatid. Walo kami po.
Mm, ganun ba kaya? Mm.
Isa patay, tapos walo kami.
Mm.
Ya, ang pinakahirap sa kapatid ko, yun po, yun po ako po sa anong sa kahirapan sa lahat ng kapatid.
Kasi may, may kapansanan ka, no?
Dahil oh, yung kapatid kong iba, may, mayroon silang trabaho.
Buldado kasi si Kuya, may kapansanan. Yan, disabled po si Kuya. Uh, membro po kayo sa P W D ba?
P W D. Hmm. Yan ano sa sa Tabugon.
Ah, ah. Ah, sa Tabugon.
Wala pang picture. Picture lang po dahil hirap hirap po sa wala po na akong pa-picture para wala pa akong pera.
Ah, yan, membro po si Kuya sa kuwan. Hmm. Hmm, ilagay dito. So kuya, ilang araw na ba kayo naghukay dito? Parang malalim na, oh. Naong na kayo ba?
Ah, uh, anim na ka araw niya, ikapito yun po pagka bukas walo na bukas pagka ano.
Adlaw. Ah, ngayon, pang pitong araw na.
Ngayon ikapito. Hmm.
Bukas, pang walo. So, pwede bang doon muna tayo mag-usap? Oh, grabe, sobrang init mo.
Opo kay mainit.
Doon muna tayo kasi magharing tapat, matirik ang araw. No? Tanghalian na ba kayo?
Tapos po.
Ha?
Yung yung magkape.
Na? Oo. Kasi hindi. Kasi kumain talaga lang ang tanghalian. Ano pa? Talaga ba? Ano-ano mo ano dyan? May bahay dyan? Ano-ano mo? Ah, sabi, nakasatan tayo.
Marami din akong mga ano, anak. Mama lang ako, kakain namin ito.
Eh, matanong kuya, mayroon ka bang pamilya?
Uh,
Mayroon kang asawa? Anak?
uh, mayroon na po kami po na dito sa Masbate po, uwi po dito sa, sa bahay nila dahil hirap ang buhay dito sa sa
So, wala kayong anak.
Yeah, meron siyang anak na tatlo.
Kayo sa pagsasama ninyo, wala.
Kami wala, kami wala pa.
Walang pagka. Kuya, matanong, gano'n po ba kahirap yung trabaho ninyo na sa kabila ng kapansanan ninyo? Sa pagkalisod ng trabaho nga sa kining yung anak mo ito, sa pagkalisod. Sa pagkalisod siya.
Yung trabaho yun po, hirap yun po. Pero hirap yun ganun para sa ano sa mga disabled.
Mm.
Dahil sakit yung ano paa ko po. Pag sa hindi disabled, kayang-kaya lang nila yun po.
Oh, kaya kaya lang talaga, ano?
Sa ano sa ano sa inborn o sa kuan sa walang wal, walang kapasanan sa panglawas.
Mm. Mm. Walang kapansanan. Mm. Mm. So, maliban sa paghukay kuya ng uh, ano po, tangke,
Ah, uh, lagyan mo po nila ng ano hollow block
ano po ba yung ibang racket niyo? Ah, lagyan ng pailan ng roka.
para maano ma
So, magkano po ba yung arawan niyo kuya? Kita po ninyo ng adlaw no?
ah uh, sabi nila five hundred na kung sa ano lang po, pagmangkin man po ang nag ano
Ah, pamangkin po ninyong may-ari sa ano, pinupukayan ninyo.
sa lahat ng tao ang sa lahat ng tao ang pang ano pang hingi ng ano trabaho, yung kaya Pacquiao yun po, tres mil yun, yung malalim.
Pakyaw.
Sa akin dapat lang ako po pag pagkakain nila niya, tapos mayroon pong ano ko no kalipay na five hundred.
Pagkain nilang. Hmm, so maganda kuya, no? Nakakatulong po sa inyo.
Ya, makatulong po ako sa mga kabataan kay ano pamangkin ko po.
Hmm. Hmm. Talaga ba? So, napakahirap talaga na kita namin kayo kanina na uh, naghukay po kayo. So, napakahirap po. Kasi nakasaklay lang kayo. Saka ito, hindi po matibay ito. Ano ninyo, saklay. Kasi hindi siya nagawa sa bakal o sa alo.
Yung magbili ko po yun ano, mahal yun po kung ano, kung sabi ko po sa ano sa tindahan paano po yung ano ng tatlong libo siguro yung dalawa magpabili.
Aluminum kahoy lang. Kung magbili ka. Mm. Mm, mga nasa mga ganyan, no?
Oh.
So, mayroon namang libre yan sa ano po, yung sa D S W D, no?
Sa ano sa yung sa Tabugon sa lungsod sa D S W D.
Pag mag pumunta po kayo doon, baka mabigyan kayo ng saklay, no?
Opo.
Mm. Yan po, uh, so sobrang kawawa po talaga si Kuya, mga kabro. So mayroon po tayong bigas na dala po, twenty-five kilos. So, kanina ay nag-scout po tayo, naghahanap po tayo, talaga tayo ng matutulungan. Pero nakita natin, na nakapagsabi po dito na mayroon daw may kapansanan na naghukay, so pinuntahan namin dito. So yan pala si Kuya, si Pet. Kaya isa ng ano po, Para tangki sa ano, yung dumi ng baboy. So, uh, binigyan din siya ng araw, arawan, binigyan siya ng sahod ba? Saka libre siyang pinapakain.
Pakainin lang po, pakainin niya.
Pakainin lang po siya.
Bigyan lang siya ng palipay na ano, five hundred.
Um, bigyan siya ng ano, uh, five hundred araw. So, pangpitong araw na po siya. Naghukay, bubukas pangwalo. So, hindi pa ba matapos bukas siya?
Bukas matapos na po.
Matapos na. So, pagkatapos niyan ay iba na naman ang magtrabaho para sa file o kayo, kayo pa rin ang mag-file.
Oo. Iba-iba.
Iba na. So, ang sa inyo lang ay ang paghukay. So, sabi mo kanina kuya na wala pa kayong tanghalian dahil walang bigas. So, uh, meron po kami bigas, bigyan ko kayo. Saka meron akong cash na ibigay sa inyo.
Salamat po. Salamat po. Salamat ulit.
So, kano-ano mo ba yung uh, pansamantalang tinitirahan mo dito, kapatid mo?
Yung kapatid ko pong babae.
Oh, so, marami dito ang anak.
Ano siya?
Ate, ah, nandito po pangalan mo.
Josephine.
Josephine.
Pambukas dito, mang. Hatag niya lang.
Ayun ka muna. Oh, sumali ka sa aming vlog para artista ka na rin.
Gani gani ka buhi.
Oh, sama daw ang pakiramdam ni Ate Josephine. Kapatid mo si Jennifer. Oh, so kayo ba ang may-ari sa magpukad niya? Aka na mo. Ay, kayo siya. So, kumuha ni siyang manghod. Ari ra po siya mangyari sa inyo ha. Inyo siyang inadlawan po, kinainit ang lipay.
Ay, palipay lang.
Palipay
Palipay lang.
Unsa man may istorya sa imuhang igsuon nga sa iyang kahimtang nga naningkamot jud siya nga mangwarta siya sa, sa kabila ng kanyang kapansanan, no?
Naluoy siya sa
Nangkamot siya. Kuya, kahit anong trabaho ko ay basta marangalan.
kung makaya lang po lang po, trabaho ako dahil ano ba, makabili ng bigas para makaano, mabuhay tayo sa mundo.
So sabi mo kanina, walang bigas. So bigyan ko kayo ng bigas. Pakikuha dong sa bigas. Yan, ah, kasama natin ngayon si ang anak ko po, ay, si John Lyle. Yan, kunin mo dong. Andun po namin na uh, uh, pinark yung ito namin na may bigas ang sa unahan kasi para may dito ba yung lupa.
Sige pa. Pauli ko nga rin kay murag dagla, murag ko kuyapon dito. Baka sa init ka, ana. Nagura man ta ko di dito.
Nangubra po na manang, nangubra ka nang no.
Dito ko nang
Yan, uh, nagtrabaho rin yung
Nag ano,
nangobra bitaw ko.
kapatid ni Nagunsa ka, eh?
nagtrabaho ng manihan, hirap ng buhay sad. Ina na, isay tinang.
Nangobra man ko din na sa pulis niya. Ngadto ko nanabang sa kog ani pa kay basig kapoy man dahil mag ano.
Oh, yeah, yung bigas mo.
May pag naguna lang ko.
Sulti, bonita, turan.
Ano lang, ano? twenty-five kilos po yan. Sana naman makatulong.
Salamat po ulit.
Uh, yan, ang bigas po yan, twenty-five kilos. Galing po yan sa L P S. Uh, maraming salamat po, uh, Roel Signo, sa, sa bigas po.
Salamat.
Hmm. Okay na, okay lang. Ay, galing po yan ang bigas ni Roy Hinok. Ah, galing po yan sa L P S. Ah, usa kong
Ah,
Ah, sige katawa.
usa ko ni istorya kaya sa ato ang bigas karon.
Kay wa kay mama ra papa.
salamat
Hmm.
Apil ka picture kay murag kag anggay.
sa ano nagsuporta at saka si Tata. Salamat ulit.
Hmm. Walang anuman po ha. So, nana kay malungan. Sabi mo kanina wala kang masaing, totoo po ba?
Ba.
Oh, dito ako sa bahay dito sa Libo, wala akong ano.
Hadlok kita bawang ka, wa kay mama papa.
Pag ako dito, punta ako sa magulang ko, pagtrabaho ako pagkatapos pagkainin ako nila.
Luya sa pangbrabuhi mo.
Ah, so ngayon, uh, mayroon ka ng bigas.
Hmm. Mama. Ngayon ano? Hmm.
At saka bukod pa sa bigas, bigyan kita ng uh, konting cash para uh, pambili ka ng ulam.
Salamat, salamat, salamat ulit.
Mm-hmm.
Ayun.
Uh, L P S lang.
Salamat, L P S.
Ito po kuya, bigyan kita ng pangulam.
Salamat.
Sana naman makakatulong.
Salamat kayo ulit.
Uh,
Salamat.
mm-hmm. Yan, uh, nabigyan po natin si Kuya Benito ng twenty-five kilos na rice. Saka mayroong cash uh, five hundred. Yan, ang bigas po ay galing sa L P S. At saka yung kunting cash natin ay galing po sa ating personal. Kausap kuya sa imong stress sa tuang grasya karon.
Ah, maraming salamat po sa nagsuportar o sa nag pa ano nag kuha ng bigas at saka sa pera at saka ah pagbigyan sila ng Panginoon na anong mayong panglawas para makapadano padayon silang support sa mga tao nga nagkahirap-hirap sa buhay.
Mm, tama po yan kuya. Mm.
Ah, gaan sila ng mga Panginoon ng mayong panglawas para makaano padayon sila sa support pag-support sa mga disabled na anong
Mm. Mm.
Ang sarang pagkaon, nagtatak mo ka sa gabi.
walang kahirap-hirap-hirapan sa ano sa buhay.
Mm.
Yusuf!
Mm. Yan po. So,
Mataga ka!
Ah,
yan po. Uh, yan po kuya, ah, sana naman mayroong makapanood sa ating video no na magbigay rin ng access sa inyo, supply no, kasi
mm, ako ako lang ano naggawa nito. Ako lang naghimo.
mm, gawa lang sa kahoy.
Dahil
Mm.
ano, ano man.
Mm. Di kuya, uh, laban lang tayo sa buhay. Uh, kahit anong trabaho, basta makaya, basta marangal lang.
Uh,
Mm. Mm.
bahay ng kapatid ko po. Ano, natutulog na po ako sa bahay nila. Dahil wala pa man akong bahay.
Mm.
Bahay ng kapatid ko po.
Yan ang kapuyo. Aron di ka mo sige glakaw.
Uh, dumduman mo sa kung ni Tata may mga tabang. Ang number rin ni ate, uh, magulang ko po kay dahil kang Henry hindi makontak nang.
Oh.
Ayaw na.
Kuan naman to.
So mga guys, tapos na po kami mga guys, pauwi na po kami. No?
seven seven nine
So nagsama kami dito. Palabas na kami.
zero nine zero zero nine zero seven zero three three.
Uh, sama po namin si Bro Tata. No, paki ano po yung page niya mga idol, paki-visit mga idol, paki-suporta mga idol. Paki-share siya kanyang mga video. At sige mga idol, hanggang dito na lang mga idol. Bye bye.
Anak ko lain.